Husto. Usually, sinusukat yung success natin sa laki ng bahay, di ba? Pag malaki yung bahay, mayaman daw. Pero ang totoo niyan, hindi naman laki ng bahay talaga ang magsasabi na successful ka o hindi. Ang talaga magsasabi kung successful ka, eh yung saya ng bahay mo. Feeling home ba yan? Pinupuntahan ba ng tao yan kasi gusto nila yung makikita nilang tao? Or malaki pero malungkot naman? Ang success kasi, nakikita ko siya sa saya mo, sa fulfillment mo, sa sarili mo, na ibinigay mo yung best mo at nakaserve ka ng maraming tao. Yun ang nakikita kong success. Pero hindi natin maaalis yun. Tinitignan ng mga tao yung laki ng bahay. Because it's a sign na kinaya mo. Hindi yung laki ng bahay ang end goal. Ang end goal talaga is you live a fulfilling life, yung sarili mo, in-improve mo, yung sarili mo, binigyan mo talaga ng time, naging healthy ka, para mas marami kang ma-serve ng mga tao at ma-fulfill ka ng husto.